Ayun mga katropa, kumusta po kayo lahat, no? Ayan, at panibagong vlog tayo, update tayo sa ating dream house. Ayan, tingnan lang natin, no, yung kung ano na yung update sa ating dream house, no? Kung ano yung mga natapos, at kung malapit na ba <laughs> o matagal pa. Ayan mga katropa, titingnan muna natin to, no, yung ginagawa ng kapatid ko. Ayan mga katropa, dito muna tayo, no, sa ginagawa ng kapatid ko. Ayan. Kung napansin nyo, no, tapos na yun sa terrace natin, no. At gumagawa siya ulit. Ayan, may natapos na siya doon. Marami yan, no. Kasi yung ating rooftop, papaikutan natin ng ganito, no. Kasi hindi na pwedeng aakyat ka doon, na open siya, no. <laughs> Tapos ayan, tapos na yung ating apat na grills sa mga bintana. Meron pa maliit na isa, no. Hindi pa nasukat, maliit na lang. Halos ganyan na lang kalaki, no, yung square na yan. Ayan, marami pa, no. Tapos meron pa dito, no, yung dalawang mahaba. Ayan. Ayan, pinauna na natin to. Kung napansin nyo, lalabas tayo. Ayan mga katropa, ayan, ganyan din siya, no. Eh, yung mga yun, lalagay natin doon sa taas, papaikutan natin ng ganyan. Ayun mga katropa. Tapos update tayo, no, kung saan na sila. Ayan, at dahil umuulan, wala eh, bagyo. Ayan, sa ilalim natin na ayan, tapos na yun sa side na yun. Tapos ito, ngayon tinira. Yung tinapos nila. Siguro kung napansin nyo, ayan, pinabutas ko yan, no? Ayan. Ayan, pinabutas ko kasi nakalinya yan sa CR, no? Eh, sayang yung space na yun. Kaya, kukunin na natin yun para liliit na lang dito yung kukunin natin para sa CR. Ayan mga katropa, okay na to. Yan, bali poste na lang. Siguro mamaya, baka ito yung titirahin nila yung side na yan. Ayan mga katropa. At ayan, no, nag-extra tayo ng ano, no, ng circuit breaker dyan. Iba sa taas, iba dito. Para kung magka-problema sa baba, hindi damay sa taas. Kung nagka-problema sa taas, hindi damay sa baba. Kaya mga katropa, hindi natin inisa, no? Iniwalay natin yung taas saka sa baba. Ayan mga katropa. Aakyat tayo, no? Ayan, at kung napansin nyo, yung ating gabay sa hagdanan, paakyat, tapos na rin. Ano na lang, sasandarin na lang, pipinturahan ng primer. Ayan mga katropa. Tingnan natin dito sa loob, no?
Ayun, at ayan, ayan yung ating lababo, pinopormahan na. Ayun, at ngayon, mamaya, no, bubuhusan na yan. Nakaporma na lahat halos, no? Tapos na yan. Ayun, dito yung lutuan natin, no? Yan, nilagyan na nila ng butas para, kasi lutuan natin, no? Ilalagay lang dyan, no? Pinaplat. Tapos yung ating lababo. Ayan, tapos na yung ating ano, dito sa side na to, na-finish na. Hindi ko pala nakuha na, balik tayo sa labas. Ayun. At narap na to, no? Wrap lang yan, no? Hindi finish kasi lalagyan ng tiles. Yun ang sabi ni Mrs. Tapos sa side na yan, tapos na rin. Sa side na yan, tapos na, tapos na. Halos tapos na yung loob, no? Tapos dito, no, hindi pa tinatanggal dahil panay kasi ang ulan, no? Maganda kasi ito yung tuyo yan eh, dahil medyo mabigat yan, kailangan patuyuin ng husto. Canopy malaki yan, no? Pero kukunin natin tulad ng naunang vlog ko, no? Yan, kung ano yung gagawin dyan, no? Ayun, at kung napansin nyo, ganyan siya, na puti, puti. Na palason ko na yan, no? Para pag napinturahan na, no? Okay na okay na siya. Pinalason ko na, no? Habang nagtatrabaho sila. Total, free pa naman. Ayan, tapos na yung side na yan, yan. Yan. Tapos sa CR natin. Dahil huli nilagay ito. Yan, yan na lang ipipinish sa side na yan. Tapos yung CR natin, okay na. Narap na lahat. Nakaready na yung sa tubig natin. Sa heater. Yun, sa natin, sa heater, saksakan. Tapos na yan, no? At narap na rin, no? Yan na lang. Tulad na nasa harapan. Sa side na yan. Tapos yung isang kwarto. Ayan. Nalason na rin, no? Para malagyan na ng flat latex, no? Tapos skim coat bago natin papinturahan para medyo maganda siya at hindi tagusan ng tubig. Ayan, halos okay na lahat. Yun na lang sa side na yun, no? Na hindi pa na-finish. Pag tinanggal yun, tsaka nasabay-sabay yan. Isa na lang. Yun na. Tsaka itong side na to, hindi pa ma-finish to, no? Kasi, yan, nilagay mo, nagpalagay ako ng kuryente doon, no? Ilaw. Doon sa baba. Kasi doon yung lutuan natin. Ay, sinasabi kong bintana maliit, gagawa natin ng grills na maliit. Itong side na to. Ayun sa ating circuit breaker, no? Hindi pa pininis kasi nga, hindi pa tapos yung pag-wiring. Pero halos lahat ng mga outlet, yung mga switch tsaka outlet, meron na. May mga kuryente na.
Ayan mga katropa. Tapos dahil umuulan, hindi pa natitira sa labas, no? Ayan, sa side na yan. Tsaka doon sa likod, no? Sa likod kalahati na, no? Ayan, hindi pa naitatapos yung canopy dyan na ikot dito sa bintana, yung kadugtong na ito. Ayan. Ayan, kadugtong yan. Ayan, mga katropa. Yan yung update natin, no? Sa ating dream house. Konti pa, no? Konting-konti pa. Halos lahat naman ng mga gagamitin naka-ready na, no? Nabili na natin, nandiyan na lahat. Ilalagay na lang mga tiles, nandiyan na. Kulang na lang ng tiles sa CR. Nasukat ko na kung ilan. Hinihintay ko lang to para masukat ko din kung ilan yung bibilhin ko. Yun na lang. Ayun mga katropa. Yan yung update natin sa ating dream house. Ayun, at konti pa siguro. <laughs> Konting gastos pa. <laughs> Ayun, magastos magpapinis mga katropa. Kaya yung paggawa ng bahay, no, kung asintahan pa lang, popormahan, biga, poste, okay lang, no. Finish mabigat. Mabigat sa gastos, no. Yung mga pang CR natin, ready na lahat yan. Meron na lahat yan. Lavatory, yung bowl, yung ating heater, yung faucet dyan na ano, faucet ng ano, meron na. Tapos yung ating mga sliding, pwede na pasukat, no. Ang problema lang kasi ito, hinihintay natin, no. Kasi salamin yan, buong salamin. Ganyan, tapos diretso, tapos liliko din. Buong salamin yan. Hindi natin mapasukat, no? Dahil hinihintay natin yan, no? Yan lang, pag napinis na yan, pwede na tayo magpasukat ng sliding window, no? Sandali na lang yan, no? At pag nailagay yan, yung mga pintuan pala, yung pansin nyo, yung mga hamba dyan na rin, tulad na yung sa isang vlog ko, no? Nasabi ko na, nasa baba na yung mga pintuan, ha? Iyan na lang yan, lilihain, tapos barnis, liha, barnis, hanggang sa mapaganda yung ating mga pintuan. Yung mga katropa. Tapos, yung update natin dito sa yung sa hagdanan, yung gabay dito sa paakyat, hindi pa, no? Ito, hindi ko pinapagawa, no? Pinapauna ko muna yung nasa taas na paikot na kamukha ng mga to. Iuli natin to, no? Ayan. Ayun, umuulan na naman. Hindi tayo makagawa ng dire-diretso sa labas. Kaya yan ang nagiging problema natin. Puro sa loob yung trabaho. Ayan mga katropa.
Ayun mga katropa, yan yung update natin ngayong araw para sa ating dream house. Ayun, at siguro tatapusin ko na dito yung ating maiksing video. Abangan nyo lang yung ating susunod na upload sa ating bahay or sa ating dream house. Ayun mga katropa, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless.